Hindi naman po lahat ng mga violators ay kailangan nating lapatan ng batas. No, may mga panahon po at pagkakataon na alam po natin na hindi po naman sinasadya yung paglabag ng ating mga kababayan. Kaya naman po, lagi po ako nagbibilin sa ating pong head ng City Traffic na mas might as well magbigay po ng maximum tolerance or warning. Kaya po nung napag-uusapan kanina yung 15 minutes, eh siguro po kung makikita po yun ng ating traffic personnel, ang dapat po talagang maging gawi, eh bigyan lang po ng warning yung ating driver, ilista ang pangalan, sa susunod, papaliwanag po kung anong kadahilanan at pagbibigyan po. No?
Actually, brother, hindi na yun ang inilalaban ko eh.
Opo.
Ang inilalaban ko na lang para sa kanya. Kung may ordinansa, may paglabag, tikitan.
Ticket na lang po. Opo. Opo. Sa pagkakataon pong ito, opo.
Pero yung ini-impound, may driver, hindi sira ang sasakyan, parang legal na pang-hold up na yun eh.
Opo.
Magre-resign ako sa Kongreso pag may nagsabi, tama yan. <laughs> Hindi makatao yan, brother. Common sense eh. Kaya tayo'y nanunungkulan para pagsilbihan ng taong bayan.
Isa na namang garapal na pangungutong o sabihin na nating legal na hulidap ang nabisto ng ating bida na si Congressman Bosita. Dahil umano mga idol, isang truck driver ang inantok o napagod sa biyahe na nagpahinga sa kahabaan ng kalsada ng Santa Rosa na imbis natikitan mga idol ng isang pulis, eh diretsahang tinow ang sasakyan. Mantakin nyo mga idol labag sa city ordinance yung ginawa ng driver na bigla siya nagpark, no? Imbis na tikitan mga idol o warningan man lang, eh diretsahang towing ang ginawa sa kanya mga idol. Di ba? Alam na alam natin gantong galawan o kalakaran ng mga enforcer. At ito ang inaksyonan ng ating bida mga idol. Kaya tara, sabay-sabay nating panoorin. Pero bago yon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright.
Bakit ang papayat nyo? Partner, ito bang mga ito ginugutom mo?
Hindi ho.
Hindi kayo busog ha? Tingin ko sa inyo, busog na busog. Tawa-tawa ka, ikaw din.
Ayun na.
Kumusta, brother?
Dita.
Kumusta, brother?
Okay lang po, sir. Okay lang po.
Anong balita?
Andyan po sir si Sir Yuri. Si Mayor po kasi ay may check up po ngayon.
Walang problema. Walang problema. Okay lang. Alam natin busy siya eh.
3 o'clock po. Pero darating din po si Vice.
Importante, nandito ka.
Opo, opo. Kapitan po natin sa barangay nita, ABC po natin. Opo.
ABC, yan ang gusto ko kakampi, hindi ikaw.
<laughs> ABC po.
<laughs> Kasi hawak siya niya lahat ng barangay captain.
Yes po. Opo, opo, opo.
Kaya effective today, mas gusto ko siyang kaibigan kaysa sa'yo.
<laughs> Sama natin siya sa meeting. Sama natin sa taas.
Ah, tama, tama.
Sama natin.
Wala, pagka barangay ABC, may picture agad.
Tiyan mo, pagka ABC President. No? Biruin mo, ang title niya, Pangulo.
Picture daw po. Picture daw po.
Okay. Malusog talaga mga tao dito.
Thank you po.
Thank you po. Halika, halika. Oh, ito muna. Yan.
Style.
Doon tayo.
Thank you po. Sa kamay, sa mama, last na, last na.
Dito, dito. Ah, doon, doon, doon.
Ako po bumalik. Bumalik sa pinanggaling.
Saan ka babalik?
Kuwait po, sir. OFW ako.
OFW ka?
Thank you, sir.
Brother Jerry, OFW, di ba gusto natin kaibigan OFW?
Thank you.
Ang size ng sapatos ko, 7.5.
No, no problem, sir. Copy that one. <laughs> Gusto niyo ganito, sir.
Ah, bakit?
Thank you, sir.
Magkano ibibigay mo sa akin?
Sir, okay lang po, papasok tayo. Assessor's office po natin.
Sige. Bakit, Chief? Bakit malulusog ang tao mo?
Ano po yung head eh? Ma'am Cecil Gabayan po, head po ng ating Assessor's Office.
Ma'am, bakit ang mga employees natin malulusog?
Sir.
Ano yan? Ma'am, samahan mo kami. Teka muna, teka muna. Huwag mo muna i-click. May bayad to, ha? Oh. Ano yan? Ano yan?
Boss ninyo.
Ma'am, thank you. Thank you. Eh, may kakausapin lang po. Thank you. Bakit nga kahit saan ako tumingin, magaganda talaga yung nakakaharap ko eh.
Thank you, thank you, sir.
Okay. Thank you po. Thank you. Kumusta, brother?
Okay naman po.
Thank you po. Nagpalista na ba kayo? Oh, mas mahal pag selfie, ha?
Boss, pinanood ko kayo kahapon sa Rusi.
Natutuwa ako. Ang lulusog ng tao dito, ano? Isa pa.
Isa pa daw.
Ibig sabihin, mabait si Mayora. Mukhang...
Tinulungan niyo sa taga-Rusi, boss.
Siyempre. Ladies first.
Taga Dasma po, sir. Dasma.
Oh, sige, go, go.
Ano na, sir? Sixwell.
Thumbs up, siyempre. Yan.
Boss, tayo naman ba?
Bakit ang gaganda ng tao dito? Malulusog na, magaganda pa.
Hindi kami pinapabayaan ni Mayora.
Ibig sabihin, magaling na opisyal si Mayora. Hindi kayo stress.
Yes!
Ang nababalitaan ko, si Mayora ang stress sa inyo. Na? Ah?
Thank you, thank
Thank you po, ah.
Oh.
Brother.
Picture pa.
Oh, picture.
Mga taga-admin naman po natin.
Oh, si Councilor ang atin, oh, boss.
Hindi po, wala po.
Hindi, samantalahin nyo. Siya magpicture.
Okay, 1, 1, 2, 3.
Oh, doon muna, doon muna, doon muna.
One more. Thumbs up, thumbs up. 1, 2, 3.
Ang bigat ng photographer nyo, boss, ano? Thank you, ha. Brother.
1, 2, 3. Tara ba? 1. Yun.
Ang lalaki ng tao talaga dito. Hello. Brother. Hello. Hello. Oh, sige. Taga rito ba kayo, Santa Rosa?
Opo. Oh, mamaya, mamaya. Oh, si Congressman Bosita, One Rider, party list.
Hello po.
Oo. Mga staff po ni Mayor. Oo.
Kumusta po?
Followers niyo po ako.
Salamat.
Thank you po.
Hi, brother. Ma'am, thank you, ha.
Dito, dito.
Pinapanood ko po lagi yung inyong ano.
Salamat po. Salamat po. Patawag mo yung enforcer mo.
Apo, ito na po, papunta na po. Hindi na po sila. Upo kayo. Upo kayo.
Brother, ikaw ang chief ng POSO.
Opo, opo.
Siya ang chief ng traffic.
Yes po.
Kasi, itong truck driver, brother, tumawag sa opisina. Dala ng pagod at antok, tumigil siya doon sa malapit sa Coke. Madaling araw yon. Mga anong oras?
Madaling araw, alas 3 po, alas 3 po.
Alang oras po?
Alas 3.
Mga bandang alas 3. Ngayon, brother, pasensya kung may ordinansa kayo. Hindi ko naman pinapalaki ang ulo ng truck drivers. Pero pag akong tatanungin mo, mas makakabuti, brother, na pag inaantok ang driver,
Magpahinga po.
tumigil, magpahinga. Kasi kung hindi nila gagawin yon dahil sa sobrang takot sa mga enforcers, eh baka naman yung kapamilya pa natin ang sagasaan yan, madisgrasya.
Tama po.
So, regardless kung may ordinansa o wala, pinapaboran ko yung truck drivers na tinitigil ang truck, nagpapalipas ng antok. No? Kasi yun ang ligtas eh. At ang isang problema kasi sa atin, sa pangkalahatan, wala tayong spaces, area na dapat ilaan sa mga truck drivers o sa motorista.
Opo. Para po magpahinga.
Ngayon, kung kayo may ordinansa na bawal tumigil, ibang usapin yon. So, kung may ordinansa kayo, Obstruction or illegal parking. Ang hindi ko lang nagustuhan talaga, may karga siyang karne. No? Mabuti na lamang, base sa aming pag-uusap, merong pagtawag niya doon sa company, may biyaheng galing saan yon?
Sa Lipa po.
Lipa, na eksakto, malapit, papuntang Parañaque.
Malapit.
So, dalawang issue, brother, na gusto kong i-clarify sa inyo. May ordinansa ba tayo, hepe, na pag driver ako ng truck, pinarada ko, hindi sira ang truck, nandyan ako bilang driver? With all due respect, ang alam kong dapat gagawin, titikitan eh. Obstruction
Okay,
or illegally parked, attended. Yun ay sa sarili kong pananaw, yun ang tama ha. Sa, lalong-lalo pa sa hindi ka naman pribado eh. Dito sa atin, lahat tayo, public servants eh.
Tama, sir.
So yung sa public service, yun ang alam kong tama. Ang tanong ko, brother, ikaw at ikaw ang chief ng traffic, may ordinansa ba kayo na pag tumigil,
Yes, sir, meron po.
impound?
Yes, sir. Pero may provision po doon, may elemento po siya. And in fact, nagpadala po ako sa opisina mo dati ba? Ordinance.
Kapatid, simplihan na lamang natin.
Ah, sige po. Meron po doon provision, may elemento po siya doon na pag na more than 15 minutes, na-violate po yung towing ordinance.
Para madali.
May tao na po doon.
Paano mo nasabing 15 minutes?
Sa ngayon po, may body worn camera yung mga enforcers natin.
Pero alam mo, paumanhin ha. Pag sinabi mong 15 minutes, halimbawa, truck driver, truck.
Yes, sir.
Ibig mo ba sabihin, may body worn camera ako, brother. Naispatan ko siya o orasan ko siya. O mag-approach ka sa kanya.
Ang ginagawa po kasi yung iba, wala po yung driver. So,
Hindi, wag na, hindi, simplihan natin, hepe.
yes po.
Magugulong, magme-mekos-mekos tayo. May driver, hindi sira ang sasakyan, at ang mabigat pa dito, may kargang karne. Ang tanong, yung 15 minutes sinasabi mo, saan mag-start yon?
Kapag na makita po ng enforcer natin,
O sige, kunwari, enforcer ako, nakita ko siya, tatakbo ang metro. Hihintayin ko yung 15 minutes?
hindi sir, sasabihan siya, bawal po dyan, but not necessarily na kausapin pa siya. Bawal po kayo dyan, alis po kayo dyan, sir.
O sige, point by point.
Okay.
May nagsabi sa'yo, bawal dyan, umalis ka.
Wala po, sir.
So, with due respect sir, ano, ilang taon ka ng driver, brother?
Nag-it po.
8 years. So, alam mo ba ang batas na ang national highway ay hindi dapat paradahan? Mayroon man yung signage o wala?
Brother, excuse me.
Yes po.
Ha?
Siyempre, tumawag sa akin, natural, pagtatanggol ko ito.
Yes po.
Ang pinag-uusapan na nga natin dito, brother, may violation siya.
Opo.
No?
Opo.
Hindi na pinag-uusapan, alam mo ba o hindi? Ang pinag-uusapan dito, may violation.
Yes po.
Keso illegally parked, attended, or obstruction, may violation.
Meron po.
Ang nililinaw natin dito, brother, kung talaga palang ang ipinatutupad ninyo, may driver, hindi sira, impound, o sabi mo 15 minutes, sasabihan, ito talaga, hindi ito po pwedeng magsinungaling sa akin.
More than 15 minutes.
At hepe, more than 30 years na ako sa advocacy.
Yes, sir.
Batang sundalo pa ako, pag may mali, pinagtatanggol ko na. At ako, alam ako, itataya ko sa iyo, 100%. Hindi ito magsisinungaling. Bakit, brother? Without bias.
Opo.
Ipalagay mo, brother, ikaw yung driver. Sabihan kita, driver, bawal dito, umalis ka, magmamatigas ka, hindi.
Hindi na po.
Oh, kaya pasensya.
Sige, sir.
Papanigan ko ito. O sige. Ang tanong ko sa'yo, may ordinansa.
Yes po.
Gusto mong sabihin na wag mo nang buksan yan kasi matatagalan tayo, may hinahabol akong oras. Alam mo, kailangan makarating ito kay Mayor. Kasi, kumpiyansa ako na hindi ito klaro kay Mayor. Kasi hindi makatao, walang public service doon. Pero mo, inaantok yung driver, nagpapahinga, tapos impound mo yung truck. Wala, brother, public service doon. Samantalang ang tama noon, driver, bawal ditong pumarada. Pasensya ka na, lisensya, ORCR, ticket. May ordinansa kami, may paglabag. Permahan mo, balik lisensya. Ang babayaran niya lamang, yung paglabag niya, obstruction. Eh samantalang hepe, in-impound siya, 5,500 ang babayaran. Alam mo bang masakit nito? Magpapadala yung boss niya ng 5,500, i-deduct sa kanya. Kasi yung mga boss, ipinagpapalumagay nila na talagang siya ay nagkasala.
Kasalanan po niya.
Pero kung ang pag-uusapan natin ay public service, sigurado ako, pag makarating ito kay Mayor, yan ay kumpiyansa ako, ipapaamyendahan niya yan sapagkat kamukha na kayo ng Dasmariñas eh, na ang kaibahan lang doon sa Dasma, kinaklamp, hihilahin ng kaunti, ikaklamp, 5,000.
Okay.
Ang sa inyo, 5,500. Ang mabigat lang sa Dasmariñas, pag nailipat yung truck, nagcha-charge sila ng 1,000 pesos per hour. Yun ang malupit doon.
Mabigat, mabigat, sir.
Pero magkamukha yung ordinansa nyo. And hindi pa naman ako naging mayor, Pero hindi naman lahat ng mayor eh, yung bang, siyempre may proseso yung pagpasa ng ordinansa eh.
Yes po.
Pero kung sinasabi mo, Hepeng, may ordinansa, 100% akong naniniwala, hindi papabor dyan si mayor kasi unang-una, bakit may mga nahuhuli kayo sa Santa Rosa? Hindi naman yan nakikiraan lang yan, brother.
Opo.
Most likely, most probably, may dalang produkto yan sa Santa Rosa.
Opo.
May kinukuha silang produkto. In other words, part ng pag-usad ng ekonomiya ng pamahalaan ng Santa Rosa City, may contribution sila. Siya bilang driver, professional, may tax yan. Binabawasan sa sweldo. Brother, yung sasakyan, merong motor vehicle users charge. Yung boss niya, may tax.
Opo.
Yung product niya, may tax. Double kill ba? So, sinasabi mo kapatid, talagang may ordinansa na ganon.
Yes po, at in fact, nabigyan na kita ng kopya, sir.
Oo nga. Eh, kaya nililinaw ko kay brother.
Opo.
Yes.
Oh,
Sa part po sir ng city government at sa pangunguna po ni Mayor Early, malinaw po na sa pamamaraan po ng gawin ng tao, kailangan pong maglatag tayo ng batas. Pero hindi lang po pasubalit yon para po gipitin natin ang tao sapagkat kailangan po ng tao at ng gobyerno magtulungan. Sa part po ng ating Public Order and Safety Office, lagi po tayo nagbibilin na i-exercise po natin maximum tolerance. Bilang pulis po, dati rin po ako sa PNP, hindi naman po lahat ng mga violators ay kailangan nating lapatan ng batas. No, may mga panahon po at pagkakataon na alam po natin na hindi po naman sinasadya yung paglabag ng ating mga kababayan. Kaya naman po, lagi po ako nagbibilin sa ating pong head ng City Traffic na mas might as well magbigay po ng maximum tolerance or warning. Kaya po nung napag-uusapan kanina yung 15 minutes, eh siguro po kung makikita po yun ng ating traffic personnel, ang dapat po talagang maging gawi, eh bigyan lang po ng warning yung ating driver, ilista ang pangalan, sa susunod, papaliwanag po kung anong kadahilanan at pagbibigyan po. No?
actually, brother, hindi na yon ang inilalaban ko eh.
Opo.
Ang inilalaban ko na lang para sa kanya. Kung may ordinansa, may paglabag, tikitan.
Ticket na lang po. Opo. Opo. Sa pagkakataon pong ito, Opo.
Pero yung ini-impound, may driver, hindi sira ang sasakyan, parang legal na pang-hold up na yun eh.
Opo. Sa pagkakataon pong ito, talaga pong alam na alam po dito sa lungsod ng Santa Rosa na pag ating pong city government sa Santa Rosa, eh makatao po, no? So, titingnan po namin ano po yung specifically nangyari sa insidente na to involving po si Sir.
Ganito, brother, hindi naman tayo nagiging bias. Very clear naman eh.
Yes, sir.
May driver, hindi sira ang sasakyan, may kargang karne, in-impound. Mabuti na lamang, nagkataon, yung isang truck ng kanyang boss, malapit na dito, tumawag, nilipat.
Opo.
Pero in general, hindi makatao yan. Hindi serbisyo yan. Kasi, ang purpose ng towing, kunwari, tumirik ang truck niya, obstruction. O, dapat talaga hilahin yan.
Opo.
At siyempre, may operational expenses.
May personnel expenses. Eh dapat lang mag-charge. Kasi hilahin talaga yan. Walang driver, hilahin yan. Nasira na ang sasakyan, hilahin yan.
Opo.
Yun ay no question asked, tama yon. Pero yung may driver, hindi sira ang sasakyan, magre-resign ako sa Kongreso pag may nagsabi, tama yan. <laughs> Hindi makatao yan, brother. Common sense eh. Kaya tayo'y nanunungkulan para pagsilbihan ng taong bayan. Pero ako, in fairness naman kay Mayora, no? Sigurado ako ha, hindi malinaw sa kanya yung ordinansa na yan. At ako, nire-request ko kapatid, hindi ka naman mag-chief ng poso kung hindi ka malapit kay Mayora.
Opo. Opo. Opo.
Isa ka sa malapit sa kanya.
Opo.
Paki-review ninyo yung ordinansa.
Sir, tama po kayo, sir, na hindi po masyadong, use your term, na hindi masyadong malinaw kay Mayor.
Oh.
And in fact, sir, ang lungsod ng Santa Rosa ay business-friendly city.
Tingnan mo, sabi mo, business-friendly city. Ay kung ganyan ang ordinansa, ako, ang business ko, trucking. Eh, hindi na lang ako mag-deliver sa Santa Rosa. O, kontra eh.
Kung ganito po, no, may particular incident na rin po before na na-brought up ko po yan sa ating mga personnels, no, at natulungan naman po natin yung tao na nahuli, no. Kaya nga po ang hinihingi ko po ay pagkakataon para sa part po ng ating mga traffic enforcers na pagnilayan po nila yung mga insidente na nangyayari na hindi naman po natin, generally, ang intention po natin maging makatao talaga po, lalo na sa...
Brother, excuse me. Hindi ko naman pinagtatanggol ang enforcer ninyo.
Opo.
Pero ang malabnaw at ang questionable dyan, ordinansa.
Opo.
Samantalang kung simplihan natin ang ordinansa, ang mga lugar na ito ay pinagbabawalan ang pagtigil o pagparada ng mga sasakyan. Pag pumarada, may driver, hindi sira ang sasakyan, ticket lang, ganitong multa.
Opo.
Pag tumirik ang sasakyan, o kaya walang driver, hila, ganitong babayaran.
Sa ngayon kung ano eh, nasa proseso po ng revision yung ating traffic code eh.
Sobrang simple.
Ongoing po ang revision ng traffic code at siguro po mabibigyan po kayo ng maikukonsidera po natin itong pagkakataon na to para maisama po natin do sa revision ng traffic code natin.
Pero ang hinihiling ko kapatid, araw-araw, gabi-gabi, may drivers na inaantok, napapagod.
Totoo po yun. Totoo po yun.
Kaya pakiusap, iparating ninyo kay Mayora yan.
Opo.
Dahil yan talaga, in fairness sa kanya, at hindi naman siya ang nagbalangkas niyan, ipinagtiwala sa konseho, eh questionable yan. Walang serbisyo publiko doon eh.
Opo.
Wala talaga eh.
Opo.
Oo. Eh, pakiusap kapatid, bigyan ng immediate attention yan.
Sa pagkakataon na to, personal po na ako mag-o-offer ng aking tulong sa mga susunod pa pong pagkakataon, wag naman po sana. Kung mayroon pong insidente po ulit na mauulit na mangyayari na ating truck driver ay hindi po nabigyan ng warning man lang bago po sila
Kapatid, alam mo, Napaka-considerate mo eh.
Opo.
Yan nga ang warning. Hindi na ako interesado doon eh.
Opo.
Kasi, hindi mo naman kayang bantayan mga enforcers mo eh.
Opo.
Ang sa akin lang, simplihan. Pag may driver, hindi sira ang sasakyan, tikitan, pagmultahin.
Opo.
Okay na yun.
Okay po.
Oh.
Kaya nga po sir, sa susunod na insidente po, na huwag naman po sana mangyari at ito pong pagkakataon na ito, sa tingin ko po ay magbibigay na rin po talaga ng kaliwanagan para po sa part din ng ating City Traffic Management Enforcement Unit sa pangunguna po ni Sir Eugene. At alam naman po natin na ang ating mga personnels, eh, ginagabayan po natin yan araw-araw. Ngayon, kung mayroon pong hindi sumunod sa gabay na lagay po sa tamang pagkakataon yung panghuhuli at pagtotowing, kagaya po na napag-usapan natin sir kanina na talagang halimbawa, traffic na talaga, itinigil niya pa rin doon. Huwag naman dahil meron siyang health condition, dahil nurse din po naman ako, no? Yun po talaga ay talagang ika nga eh, may direktang paglabag sa ordinansa. Pero po sa mga kagaya po nung binabanggit ng ating kagalang-galang na congressman at ating hinahangaan, eh talaga pong gusto po natin na hindi po na maulit yung insidente na yan. Na kapag po ang driver, ang intensyon po ay magpahinga, ang intensyon po ng driver ay meron pong ayusin o checkin sa kanyang sasakyan para po ligtas siya makabiyahe, eh makakaasa po kayo na hindi po tayo aabot sa pagtitiket po at pagtotowing.
Brother, with respect sa'yo, kasi may kapangyarihan naman ang mayor eh, na mag-utos eh.
Opo. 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 Opo.
Na kung maaari, kung hindi maayos yung ordinansa, pansamantalang suspended yung implementation nun.
Makakarating po sa ating mayor.
Kasi kung ang driver, katulad nito, taga saan ka?
Dasma po, pero Bicol po, sir.
Taga Bicol. Ilang anak mo?
Sugon.
CamSur po.
CamSur.
Ilang anak mo, kapatid?
Dalawa po.
Dalawa. Alam nyo, ang masamang epekto nito, pag hindi na i-correct yan, kung katulad niyang malayo ang pamilya, may dalawang anak na maliit na, may dalawang anak na maliit, ay kung sa takot sa inyo, inaantok, galing Batangas, piliting pumunta ng Parañaque, wag nang mag-exit muna ng Santa Rosa at magpahinga.
Opo.
Ay wag sana, ay baka naman mamaya, ay kung kapamilya pa natin mabangga niya, magdadamay pa yan eh. Kumbaga, alam mo ang public service, brother, hindi kailangan napakatalino eh.
Opo.
May kaunting sentido komon lang, magiging mabuti ka ng public servant.
Ang mahalaga po eh, pinairal po natin yung puso sapagkat alam po natin, lahat po ng mga kabayan natin nandiyan sa kalsada, naghahanap buhay lang din po.
Naintindihan naman kita, Master.
Yes, sir.
Chief, ikaw sa towing.
Hindi po.
Traffic.
Sa office po.
Ikaw, brother.
Sa clearing po natin.
Sa clearing. Naintindihan ko naman kayo eh. Kasi may panangga kayo na ordinansa eh. Ang hiling ko lang, brother, ha, ulitin ko.
Opo.
Parating kay Mayora, kay Mayor, Pakiayos yung ordinansa.
Yes po.
Amyendahan. Kung maaari nga, mag-provide kayo ng area na mapaparadahan ng truck eh. Pero kung wala, ay pakiayos lang yung ordinansa. Paano ngayon yan? May ordinansa na ipinatutupad kayo. Regardless kung may driver o wala.
Yes, sir.
Hinihila ninyo. Ang babayaran niya, 5,500. O, paano yan?
Yes, sir. Wala po akong authority.
O, tawagin mo si Bro Jerry. Bigyan mo ito ng 6,000. 5,500 plus pangkain. Yung sweldo niyang pag-absent sa trabaho, idagdag mo na.
Pero
Gawin mo yan 6,500, Bro Jerry. Parang kulang.
in fairness, sir, kung gusto nyo, imbestigahan namin.
Wag na. Malinaw na malinaw na eh. With respect sa'yo,
300.
Salamat po, sir.
salamat sa investigation.
Yes, sir.
Pero considering na may ordinansa kayo, wala kang maitutulong.
Yes po.
Ang malinaw lang dito, pumarada siya at inaantok, ang truck niya may kargang karne, pero dahil impound siya, mabuti, nakatawag ng responde, natsambahan, pabalik ng Paranaque.
Kung,
Oh, inimpound nyo, may driver, hindi sira ang sasakyan. Hindi nyo kailangan imbestigahan. Kasi paulit-ulit ninyong ginagawa yan at ang isinasangga ninyo, ordinansa. Ako, bagamat congressman ako, at tayo ay magkasama sa PNP, hindi kita pwedeng utusan na kanselahin mo yung pagka-impound.
Yes po.
Si partner, kahit kaibigan ko, hindi ko pwedeng sabihin, pare, tawagan mo, kanselahin.
Opo.
Pag ginawa ko naman yun, ako na lumalabas na abusado dyan. Ang request ko na lang, itama. Pero habang hindi yan itatama, brother, hindi ako magsasawang tumulong sa motorista.
Tama po.
Hindi ko naman siguro ipaghihirap yan.
Kung sa part po ng public order and safety, sa pangunguna ko po, no, kahilingan ko po na hayaan niyo pong ako na po ang mag-shoulder ng kanyang ano.
Huwag na, brother.
Kasi po, ito pong paksang usapin na ginagawa na nagaganap po ngayon, eh, malinaw po na talagang
Alam mo, brother, sa pamamagitan mo, may parating lang kay Mayora, itama yung ordinansa, 10 beses sobra pa na binayaran mo yung itong multa na to.
kasi po sa Opo.
Oo. Dito, hayaan mo lang muna ako. Ang request ko, itama ninyo. Kasi hindi yan makatao. Nagmumukhang negosyo. But again, in fairness kay Mayora, hindi naman siya si Wonder Woman. Para lahat alam niya. Maaring hindi niya alam yan. Oh. Pero alam ko talaga, kumpiyansado ako sa kanya, hindi niya papaboran yung ordinansa na yan. Dahil hindi makatao eh. So basta ganito ha, ang pamantayan natin, basta tama, kampi-kampi tayo. Pag may kaibigan ako, kapamilya, kaibigan, kumpare na nahuli ninyo at nakita niyong mali, at tuluyan nyo, wala kayong magiging problema sa akin. And congrats ha. Ano yung apelyido mo?
Kapasete po.
Machete.
Brother, salamat sa oras ha. Alam ko nakalib ka pero pumasok ka ha. Ikaw, brother, ang
Assistant po ng SOSO.
assistant ng POSO. Ah, di, ikaw ang acting kasi nakalib siya. Ikaw, brother, sa clearing.
Clearing operation po.
Ang sabi ni Michelle Martin.
Kasi mo muna.
Ito muna, bayad na eh. Okay. Thank you po.
Thank you po.
Pakisabi ko po kay Mayor, salamat. Yes po. Sure. Sige. Sige.
Pasensya na po kayo, sir. Pasensya na po kayo sa abala, sir. Pasensya na po kayo sa abala, sir.
Okay lang yun. Sa amin naman eh.
Akbayan mo ako, brother. Okay. Bakit namamayat ka? Sige, sige, sige. Dito, dito. Oh. May bayad to, ha? May lakad pa kami, brother.
Saan po kayo?
Sa Congress.
Ah, pabalik po kayo doon.
Oo.
Ano?
Oo. Pakisabi, pa-release agad yung truck nito, ha?
Brother.
Pakisabi, ha? Saan ba siya magbabayad? Sa towing o dito?
Assist ko po, sir.
Wala po dito.
Assistant po namin, sir.
Ah, okay. Sige, thank you, ha? Sabay sa ano?
Salamat po, sir. Salamat po, sir, ng marami.
Sige.